Yun, kain na tayo ng Pizza.
Tara.
Ay, wait lang, lagyan ko yung ano.
Sarap. Alin? Alin ang lalagyan mo?
Yung lagyan natin ng coke. <laughs> Nakakauho eh. Yan. Uy.
Yan.
Oops.
Medyo tayo ano pa yung ating boses.
Oo, bakit? Ano ba nangyari? Sa boses.
Nang dahil sa halo-halo.
<laughs> Okay, let's go.
Yan, halo-halo pa more.
Kain na tayo ng pizza. Yan, may pizza kami.
Ayan.
Wow, shoot. Ayaw mo na sauce, eh? Hmm?
Sobra ba? Anghang?
Sakto lang. Ito na.
Natikman daw natin.
Daw, tingnan natin. Yun, no?
Nandahan.
Hmm? Sakto lang ang
Hindi ko nagagamitan siya mga idol ng tinidor kasi mahirapan ako.
Ayan. Ako, gagamitan ko ng tinidor kasi pa ang gagamitin ko.
Hirapan ako.
<laughs>
Kaya ganito na lang.
Ayan.
Oh, sarap.
Okay. Uy. Paayin ko na pala.
Pinaano, <laughs> lugi ako may pagpao pa.
<laughs> Mmm. Sarap yun?
Sarap.
Mmm.
Sarap, oh.
Mm. Cheers. Mm.
Mm. Lugi ako sa kanya. Malakas ako mag tubo. Kanya paubos na. <laughs>
Mm. Parang masarap yun.
Nan.
Ano sa'yo?
<laughs>
<laughs>
Ay, masarap.
Ito, pizza.
<laughs>
Ang akin.
Ayun.
Mmm. Ang sarap po. Tag-ulan na ngayon, no?
Mm-mm.
Grabe. Puro ulan na. Anong nangyayari?
So, mabagal tayo mga idol magkain nito. So, ang anghang pala nun.
Mm.
Sobra.
Yun, no? Ooh, wow. Mga idol, nilinisan ko naman yung paa ko. Pero kailangan natin ng gamitan to.
Mm.
Mm. Ang sarap. Ito?
Yes.
Mm.
Nalalatog na. Ang sarap mga idol. Kain po.
Mm. Coke.
Mm. Nakakadalawa na siya mga idol. Ito pala.
Isa pa lang, ang bagal mo.
Mabagal talaga ako kumain ito.
<laughs> Ba't ang bagal?
Hindi ko naman ito ano talaga. Favorite. Pero kumakain ako, kailan-ilan lang.
Mm-mm. Sana all. Ano ang madalas mong kainin?
Hmm?
Ano ang madalas mong kainin? Pag nagsasawa ka.
Spaghetti.
Mm. Tapos?
Tsaka yung ano, chicken.
Mm.
Ikaw ba?
Siya.
Kinawawa mo ng kamay mo, tingnan mo ginawa mo.
Hindi. Saan mo ito?
Mm.
Anong paborito ko?
Ano paborito mo?
Siya.
Eh, sana all.
<laughs>
Sino siya? <laughs> Sana all mga idol, may favorite siya.
<laughs>
Ang tanong, favorite ka rin ba niya?
Ah, hindi.
<laughs> No, no comment yung mga idol. <laughs> Mm. No?
Hmm?
<laughs> Mga idol, yung dulo na kanyang <laughs> braso, kinawawa na niya.
<laughs> Baso. Sarap.
Grabe ang init.
Parang hirap ubusin itong ganitong karami, no? Nakabusog.
Mm.
Cook. Sarap. Ang sarap, grabe. Coke, lagyan natin yan.
Meron pa ako.
Tara, lagyan natin. Magkamukbang tayo, ubusin natin yan eh. Ayan.
Grabe.
<laughs> Ano?
Kakahingal pala nito mga idol.
Ano? Kaya mo pa? <laughs> Ay, pero ang sarap ng pizza nila, no?
<laughs> Laban lang. Sino ba nag ano? Kanino ba to? Crisel? Ayan. Shout out po.
Yung sa ano? Sa Ruwa, dito sa Bongabong.
Sarap ng kanilang pizza.
Ang sarap. Mura pa, tsaka mura pa. Available siya. Lapit sa RR Game.
Yan.
Nga.
Ang sarap mga idol, oh.
Paborito namin ikain ito eh.
Ako talaga mabagal ako kumain nito.
Ako talaga mga matakaw.
Malaki kasi yung ano ng tiyan niya. <laughs> Ako maliit lang eh.
Bodega. Mga nakaraang araw, lakas ng ulan nyo. Yan.
Sobra.
Nilipad ba bahay nyo?
Hindi naman.
Hindi.
Muntik na. <laughs> Kung ako siguro nasa labas, baka ako lumipad.
Baka, wag ka na lumabas. Wag ka na lumabas na.
<laughs> Bakit?
Sigurado.
Sigurado ano?
Lipad ka.
Di baling lumipad ako, basta sa tamang tao.
Oo! <laughs>
<laughs> Di ba? Kaysa naman sa hindi tamang tao. Mahirap yun. Mapadpad ka doon.
Oo nga. Huwag nang sa mga tao.
Masarap mga idol, oh.
Ha?
So yummy. Yeah. <laughs> Ang ginawa mo na siya.
Busog na ako.
Ako ay hinihingal na ako, dadalwa pa lang.
Ako tatlo. Na.
Kakahingal na mga idol. Dalawa lang ang mauubos ko nito.
Ang sarap. Sarap mo?
<laughs> Tingnan niyo mga idol. Sobrang busog, no? Tingnan niyo yung tayo niya.
Grabe.
<laughs> Hinihingal na. Ayan.
Oh. Ito ang lasa.
Sarap.
Ito ang laman niya. Anong nangyari? Hmm? Anong ginawa sa laman? Nasaan ang laman?
<laughs> Nawala na. Nawala na mga idol. Sunog. <laughs> Lugi ako mga idol talaga. Tayo.
Nakakabusog pala to.
Kaya na.
Kala ko kaya natin sa mukbang.
Ako ito pa lang.
Hindi pala kaya. Pero goods.
Dalawa lang ang aking kakainin mga idol.
Suabe.
Ayoko na. Kakahingal.
<laughs> Asa dal?
Magtalo na din tayo. <laughs>
Game.
Nagulat ako ng tuloy.
Nagulat ito.
Natamid pa ako.
As na.
Aray ko, natamid ako.
Pwede na yan.
Hindi ko makuha. Paano? Sarap. Lasang paa.
Grabe. Ay, ito sana eh. <laughs>